Yan, Pyra, ang mga alaga ko. Kapag wala akong nakakausap, sila lang ang kinakausap ko.
Seryoso po kayo?
May sound weird, pero bago ka pa naman kasi mapunta dito, wala naman talaga ako ibang nakakausap eh. Tsaka alam mo, may nabasa kasi ako sa libro na kapag kinakausap mo daw ang mga halaman, mas maganda at malago yung pagtubo nila.
Pati pala mga halaman may nararamdaman.
Oo naman. Tsaka binigyan ko yung mga yun ng mga pangalan. Binigay ko yung mga paboritong artista ng nanay ko. Ito si Sharon, yan naman si Vilma, at ito si Nora.
<laughs>
Lahat sa pamilya namin, Noranian.
Sisikat naman pala ng orchids niyo, madam. Kaso mukhang magtatalo tayo dahil Vilmanian ako eh. <laughs>
Hayaan mo, kapag nagkaroon ako ng isang napakagandang bulaklak, ipapangalan ko siya sa'yo.
Naku naman, madam. <laughs> Mas mabuti pong pangalan niyo na lang kasi mas bagay yun sa isang magandang bulaklak. <laughs>
Tuloy po kayo.
Paliguan natin si...
Sharon. <laughs>
Andun po sila. Tatawagin ko lang po si Pyra.
Si, si Barbara ang amo ni Pyra?